Mga kamelo, tara na halika na tumulong. Mga kamelo.
Magkano yung bonsai? Maliit, magkano yan?
1.6 po.
1.6 yung malaki?
4.7 po.
4.7?
Opo.
Ah, anong klaseng halaman ba yan?
Ay, yung tawag po sa halaman na yan, kopeya, binonsai po siya. Opo.
Ah, pero ano, bihira lang ba yan, yung halaman na yan?
Marami po ito sa probinsya, sa Bicol.
Bicol. Mahirap ba siyang gawin?
Di naman po, ba, kumbaga totally, yung alaga po nito ma'am, kailangan po laging basa kasi makitubig po siya.
Ah, kailangan lagi siyang basa.
Opo. Kasi mapapansin niyo po yung malaki ma'am, oh. Diyan po siya tumutubo.
Oo.
Makikita niyo po siya pagbuhay, tumutubo po yung ganyan. Kaya kailangan lang po laging basa.
Kumusta naman ang kitaan?
Minsan mayroon, minsan wala.
Pero may pamilya ka na?
Single ano po ako, single parents.
Single parent? Anak mo?
Nasa probinsya po. Isa lang. Hindi, matagal na po ako hindi umuwi. Gawa ng kulang sa budget.
Ah, pero kumusta naman yung buhay?
Po, kahit pa <laughs> nakakaraos din. Yan lang po talaga yung buhay. Kailangan tiyaga lang.
Tama.
Para kahit pa paano makaraos. Di ba pwedeng huminto kasi siyempre mayroon po akong sinusuportang anak. Ano na yung grade 7 na po siya, lalaki.
Ano?
Nasa Bicol.
Ah.
Shout out sa mama ko, at saka sa anak ko, John Chris.
Namimiss mo na siya?
Opo, siyempre po. Eh, so kailangan, ano eh, tiyaga-tiyaga talaga eh.
Oh. Ay, ano pala masasabi mo sa nanay mo?
Salamat po dahil mula nung sinilang niya ako, sakripisyo, pati sa anak ko, sakripisyo pa rin po yung ano nila.
Ay.
Hindi nila pinapabayaan yung anak ko. 1 year and 2 months pa lang po, iniwan ko na yun. Pero kailangan po maghanap buhay.
Dahil napakasipag mo, Jean. Ikaw ang aking bida of the day.
Sa simple na pagtulong ang lahat ay
Salamat po, ma'am.
Grocery and
sasaya, lalo kung may isang Mhelon's World na sa atin nandyan na. Kapalit ng mga pagod at kanyang pagbibigay, ngiti sa puso, ayos na ganyan ang tunay na Pinay. Mhelon's World.